Wala hong problema hanggat hindi ho namin nakikita ang 20 million namin, hindi kami aalis dito.
20 million? 20 million?
Sabit na naman! Double murder pa! Ano ba naman nangyayari sa buhay ko? Bye-bye! Hindi na ako susuko! Ayoko na! Sasama ako sa'yo! Bye-bye! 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 Ay, hintayin mo ako, Bye-bye! Hindi na ako susuko, Bye-bye! Bye-bye! Tumigil na naman kayo! Ay! Nakaka-20 kilometro na ako! Bye-bye! Bye! Bye-bye! Mahuhulog ako! Bye-bye! Bye-bye!
Itay! Itay! Bangon ako, Itay! Itay!
Asan yung mama?
Ha? Naku, wala na. Kayo kasi sinumpong kayo ng sakit yung... Kayo kasi hindi kayo nag-iingat eh.
Oh, akala ko ba, eh kay susuko na at ayaw mo na sumama sa akin.
Hindi ko sinasadya, nakapatay ako eh. Gusto mo makulong na naman ako. Kaya sasama na lang ako sa'yo.
Mabuti naman nagkaisip ka din. Aba, piyesta pala din eh.
What?
Doon tayo. O sige, basta huwag kayo malikot ha. Naku, mag-enjoy kayo doon.
Ay!
Huh?
Ako nga pala si Jack, siya si Popoy.
<laughs>
Ako naman si Rosana at siya si Christina.
Hi.
Ay.
Ito naman si Jenny at si Nene.
Hi.
Taga rito kayo?
Ah. <laughs>
Eh, saan kayo galing?
Eh, kalalabas lang namin.
Ha?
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 <laughs> Kalalabas lang namin kagabi sa entablado. Kami nagpalabas. <laughs>
Ah.
Ah, <laughs> kaya pala ganyan ang suot niyo.
Oo.
Baby. <laughs>
Sumunod na lang kayo sa amin.
Jack, ito na yung simbahan na ibinulong sa akin. Oh, ngayon naman, saan mismo dito sa simbahang ito? Jack!
Ang pagkakasabi sa akin eh, sa ilalim daw ng krus.
Krus? <laughs> Eh, Jack, eh, pagkakadami naman krus dito, eh, alangan naman bungkalin natin lahat yan.
Eh, yun ang sinabi sa akin eh.
Father?
Hoy, akala ko'y nanonood kayo ng parada.
Sana nga ho, kaso may bumastos sa aming taga Maynila.
Oh,
Buti na lang po dumating sina Jack at Popoy. Sila po yung nagtanggol sa amin.
salamat naman at hindi kayo na ano. Maraming salamat din sa inyong dalawa, ha?
Walang anuman, Father. Katungkulan lang namin mga lalaking ipagtanggol ang mga babaeng nababastos. Hindi po ba?
Kaya lang may problema sila, Father.
Anong problema? Baka sakaling makatulong ako.
Alam niyo, Father, sila yung tumugtog dyan sa plaza kagabi.
Ha? Sila tumugtog kagabi? Eh, nanood naman ako, hindi ko naman nakita yung dalawang yan eh.
Anong oras ka ba nanood?
Hoy, alas 12 ako umalis.
Alas 12:05 nung nag-umpisa kami tumugtog.
Teka, bumalik ako ng alas 2 ah.
Tinapos namin ng 1:55.
Eh kasi, Father, gusto nila magbago ng trabaho dahil maliit lang naman daw yung kinikita nila sa pagkanta at palagi pa silang puyat. Eh baka sakaling mabigyan niyo sila ng trabaho eh.
Gusto ko sana kayo mabigyan ng trabaho, pero maliit lang ang budget ng simbahan eh. Baka hindi ko kayo mapasweldo.
Huwag ho kayo mag-alala, Father. Hindi ho importante ang pera.
Huwag ka magulo!
Anong hindi?
Ha?
Ay, hindi ho kayo, Father. Huwag ka magulo. Hindi ho kayo magulo. Kahit konting padamit lang ho, eh, okay na sa amin. Ayos na.
Hindi!
Sa damit ako ang bahala. O siya, sige, halika kayo dito.
Mahirap ka naman eh.
Halina kayo.
Mga hindi.
Huwag ka na magulo. Tingin mo. Nakatingin sa'yo. So talaga.
Ikaw naman talaga. Bakit ba sinasabi hindi importante?
Okay na yun. Angal ka ng angal eh. Ayos na yun.
Rosana, Christina, samahan niyo na muna sila doon sa kwartong gagamitin nila, ha? Jack, sina Rosana at Christina na muna ang bahala sa inyo, ha?
Salamat po.
Oh. Lugto, pahiramin mo muna sila ng damit para makapagpalit sila.
Eh, saan naman ako kukuha ng mga damit?
Yun muna ang ginagamit mo. Pwede na yun.
Father naman eh. Alam niyo naman kukunti yung mga damit ko eh.
Ayan, ayaw ata, Father eh. Mabigat ata sa loob mo. Father, yain na. O yain na, mabaho na lang kami.
Hindi. Hindi maaari yung ganoon.
Sige na naman, Log 2. Papalitan naman ng bago ni Father yan eh.
Oo nga naman, Log 2. Magaan sa kalooban ang nakakatulong sa kapwa.
Oh, nakita mo na yan.
Alam niyo po, Father, si Lord po, wala po siyang puso, hindi po siya marunong maawa.
Ano? Kita mo nga yan? Wala ka raw puso.
Kayo ha, pinagtutulungan niyo ako ha.
Father, may sinasabi ho ata siya.
Ha?
May sinasabi ho eh.
May sinasabi ka nga ba?
Wala po! Tabi nga, tabi.
Ano mo ito? Oo siya. Kayo na muna ang bahala sa kanila, ha?
Aha.
Yes, Father. Halika na.
O sige na, tara na.
Rosana, mabuti at hindi kayo binabawalan ni Father sa mga pananamit niyo.
Oo nga, pagkasi-sexy ninyo eh.
Hindi naman. Sabi nga ni Father na kailangan naming makihalubilo sa iba't ibang mga tao para hindi kami mapag-iwanan ng uso.
At saka hindi naman kami magmamadre eh. Alam nyo, inggit na inggit kami sa inyo kasi lumalabas kayo sa entablado eh. Kailan ba kayo nang lumabas?
Hindi pa nga kami nalabas eh. Takas lang kami sa munti.
Anong takas? Anong munti?
Ang ibig sabihin ni Popoy eh, sa munti, Montessori, Montessori.
Montessori sa Muntinlupa.
May ganun ba sa Muntinlupa?
Meron, palipat-lipat lang.
Ah, siya nga pala. Ito yung magiging kwarto ninyo. Kung may kailangan kayo, puntahan nyo lang kami sa kwarto namin.
<laughs> Okay. Saan ang kwarto nyo?
Ayan oh.
Ayan, oh. Katabi lang ng kwarto ninyo.
Uy, tamang-tama. Malapit laang.
Ano daw?
Iniisip ko lang naman isusuot natin. Alam nga namang naka-Elvis tayo.
Mga damit niyo. Wala ka nang maisuot, madudugasan ka pa.
Abay, ayaw mo ata eh.
Hindi, gamitin niyo na.
Ate, ate, kala ko po ba pupunta tayo sa perya?
Ay, siya nga pala. Oo, sige, sige. O sige ha, bahala na kayo sa kwarto nyo ha.
Ah, sige.
Samahan lang namin yung mga bata.
Salamat.
Bye.
Jack, kita mo naman yung gaganda ng dalawang babae. Nako, jackpot na naman tayo. May pera na, may babae pa. <laughs>
Pambihira ka talaga, Popoy. Oh. Ang ganda-ganda nung pinapakita sa atin ng dalawa. Kung ano-anong kalaswaan yung iniisip mo.
Hindi naman sa gayon, naisip ko lang yung kasabihan. Two birds with one stone. Oh.
Ikaw naman, walang importante sa'yo kundi yung mga birds-birds na yan eh.
Oh.
Ang mabuti pa eh, matulog na lang tayo at bukas ay mapapasabak tayo sa trabaho nito.
Oh, bibigay ka din pala eh. Kunyari ka pa.
Jack, hindi kaya nasa krus na ari ang kayamanan natin?
Pambihira ka naman, Popoy. Paano mapupunta dyan? Eh, solid na solid na bato yan.
Ay. <laughs> Ah.
Oh, ano, Jack, Popoy, ayos ba yung mga damit niyong yan?
Okay ho. Parang isinukat nga ho, Pater eh.
Parang sinukat eh. Akin yan.
Oh, eh, ang trabaho niyo, may problema ba?
Wala akong problema hanggat hindi ho namin nakikita ang 20 million namin, hindi kami aalis dito.
20 million?
20 million?
Ang ibig ko sabihin eh, kahit 20 million years, magsisilbi kami sa inyo, Father.
20 million years? Buhay pa kaya kayo nun?
Pasensya na kayo.
Aray! Aray! Ano ba?
Brad, masyado naman yatang mainit ang ulo mo.
Bakit? Kaya mo palamigin?
Jack, alin bang krus ang i-inspeksyonin natin?
Kahit anong krus, lahat ng krus.
Ah. Ay. <laughs>
Uy. Morning. Morning.
Magandang umaga rin.
Good morning, Popoy.
Good morning.
Good morning din. Ay, siya nga pala, children. Sila yung bagong makakasama natin dito. Yung mga tutulong sa pangangailangan natin. Sila, sina Jack at Popoy.
Good morning po!
Good morning.
Good morning.
Alam nyo, ang tatapang nila at ang gagaling nila sa suntukan. Napatakbo nga nila yung mga lalaking bastos eh.
Hindi naman. Tsamba lang yun.
Ano ba naman tsamba? Ay, alam mo namang sanay na sanay tayo sa away sa munti.
Munti, sorry, di ba?
<laughs> Kaya mga bata, kailangan pag lumaki kayo, gayahin yung kabaitan nila. Kailangan maging matulungin din kayo sa kapwa.
Totoo yun. Hindi nga sila tumitingin sa pera. Katunayan nga, nagtatrabaho sila dito nang walang bayad. So mga bata, dapat sila maging idol nyo. Hindi ba, Jack, Popoy?
Oo, dahil alam niyo yung pera, palamuti lang sa buhay ng tao yan eh.
Sa akin naman, miski na ako pumuti, magkapera laang.
Nene, Jenny, pumasok na kayo sa kwarto niyo.
O sige na, pasok na.
Rosana, sino ba yung mga bata na yan?
Ah, sila yung mga ulilang kapuspalad at kami ni Christina ang nagtuturo at nag-aalaga sa kanila.
O sige, Jack, Popoy. Magtuturo pa kami sa mga bata eh.
<laughs> Sige.
Oh, saan tayo mag-uumpisa?
Alangan naman dun. Ang taas-taas dun. Dun tayo.
Eh, wala naman din eh. Bato lang, aray.
Bumaba ka na dyan at sobra na ang penitensya ko. Bilisan mo.
Wala din eh.
Tingnan mo sa ilalim.
Oh, wala nga din eh.
Love to.
Hmm? Hmm. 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 Hmm.
Ay, lupot kalahati pala, aray.
Aba. At daig niyo pa mga sinyo-sinyo rito kung mag-asta kayo rito, ha? Hoy! Baka hindi niyo alam, tanghali na ho. Ako nagtatrabaho ko doon sa baba, samantala kayo dito, narito kayo at nagpapahinga kayo.